Akala mo ba alam mo na ang tama pagdating sa pera? Kasi kung totoo lahat ng payo na naririnig natin, yung basta magtipid ka lang o maghintay ka lang ng swerte, eh di sana mayaman na tayong lahat ngayon, di ba? Pero bakit karamihan, kahit ilang taon nang nagtatrabaho, wala pa ring ipon? Baka kasi hindi pera ang problema. Maling paniniwala. Sa video na to, ilalantad natin ang 5 Money Myths na madalas pinaniniwalaan ng Pinoy na akala mo nakakatulong pero unti-unting sumisira sa ipon mo. Kung isa ka sa mga taong gustong makaipon, makaalis sa utang at magsimulang mag-invest, ito ang video para sa iyo. Marami sa atin ang masipag, matipid at disente trabaho. Pero bakit parang laging kulang? Ang sagot, kasi kahit maganda ang intensyon, mali ang foundation. May mga money beliefs na pinamana sa atin ng mga magulang o kultura. At pag hindi natin binago, kahit anong kayod, laging may tagas ang bulsa. Kaya samahan mo ko, pag-usapan natin ang 5 pinaka-common money myths ng Pinoy. At kung paano mo ito pwedeng palitan ng mga prinsipyo ng mga taong tunay na yumayaman. Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Isa ito sa pinaka-common na dahilan na naririnig mo siguro. Eh kasi maliit lang ang sweldo ko. Paano ako makakaipon? Pero ang totoo, hindi kita ang dahilan kung bakit wala kang ipon, kundi disiplina. Kasi kung pera ang basihan ng pagyaman, eh di dapat lahat ng high salary employees, milyonaryo na. Pero hindi, di ba? May mga taong kumikita ng 50,000 kada buwan, pero laging zero balance. At may mga kumikita lang ng 15,000, pero may ipon, may negosyo, at may diskarte. Ang sekreto, hindi mo kailangan ng malaking kita para magsimulang mag-ipon. Kailangan mo lang ng tamang sistema. Subukan mo to. Gamitin mo ang 70-20-10 rule. 70% para sa gastos, 20% ipon, 10% giving or emergency fund. Simple lang. Pero pag consistent ka, kahit maliit, lalaki rin yan. Tandaan, ang yaman ay resulta ng disiplina, hindi ng sweldo.
Common ito sa kulturang Pinoy, yung bahala na si Lord mindset. At oo, dapat may faith tayo. Pero sabi nga sa Bible, faith without action is dead. Maraming nagdarasal yumaman, pero hindi nagbabudget. Maraming humihiling ng blessings, pero hindi nag-aaral kung paano gamitin ang pera ng tama. Maraming gusto umasenso, pero walang plano. Hindi si Lord ang problema. Siya nga ang nagbibigay ng opportunity, pero ikaw pa rin ang kailangan gumawa ng plano, diskarte at desisyon. Tandaan, God is not your financial planner. Ikaw pa rin ang may hawak ng wallet mo. Pwede kang manampalataya, pero samahan mo ng action, education, at strategy. Kasi sa pera, hindi sapat ang pag-asa. Kailangan ng gawa. Maraming Pinoy ang takot sa bangko o investment. Baka malugi, mas safe ang cash. Pero ang hindi alam ng karamihan, habang nakaimbak lang ang pera mo, lugi ka na kaagad. Ang tawag dyan, inflation. Ang presyo ng bilihin tumataas taon-taon, pero ang halaga ng cash mo, bumababa. Yung 1,000 mo noong 2010, ngayon parang 400 na lang ang value. Kaya kung nakaipit lang yan sa alkansya, hindi mo iniipon ang pera mo, pinapatulog mo. Ang solusyon? Simulan sa mga digital banks na may mas mataas na interest rate, gaya ng CIMB, Maya, Maribank, Tonik o GSave. May mga offer silang mas mataas ang interest rates from 3% hanggang 8% annual interest. Mas mataas kaysa sa mga traditional bank. At kung handa ka na sa next level, pwede ka na rin mag-invest sa mutual funds, ETF o kahit MP2 ng Pag-ibig. Tandaan, let your money work for you, not sleep with you. Lagi nating naririnig to sa matatanda. Huwag ka mangungutang, baka mabaon ka. Pero ang totoo, hindi lahat ng utang ay masama. May tinatawag na bad debt at good debt. Ang bad debt, yung panggasto sa luho, gadgets at wants. Pero ang good debt, yung ginagamit mo para magpatubo ng pera. Halimbawa, umutang ka para makabili ng oven at nagsimula ka ng online bakery. O umutang ka para sa laptop na ginagamit mo naman sa freelancing. Ang utang na may purpose at plano, hindi pabigat, kundi puhunan. Pero tandaan din, ang utang ay parang apoy.
Kung marunong kang gumamit, magpapainit. Pero kung pabaya ka, susunugin ka. Kaya bago umutang, siguraduhin mo muna, may plano ka, may babayaran ka, at may kikitain ka. Isa to sa pinaka mapanganib na paniniwala. Bata pa ako eh. Next time na ako mag-iipon. Pero ang hindi alam ng marami, ang oras ang pinakamalakas mong kakampi sa pagyaman. At kapag hinayaan mong lumipas yan, di mo na mababawi. Gamitin natin ang simpleng halimbawa. Kung mag-iipon ka ng 1,000 kada buwan simula edad 25 at ilalagay mo sa investment na may 8% annual return. Pagdating mo ng 60, may halos 1.4 million ka na. Pero kung magsisimula ka lang sa edad 35, ang makukuha mo lang more or less 650,000. Pareho lang ng ipon, pero dahil late ka nagsimula, kalahati ang nawala. Kaya ang tanong, kung kaya mong mag-ipon ngayon, bakit mo pa ipagpapabukas? Tandaan, mas maaga ka magsimula, mas mabagal kang tatanda sa problema. Ngayon na alam mo na ang 5 Money Myths na madalas pinaniniwalaan ng Pinoy, tanungin mo ang sarili mo. Ilan dito ang pinaniniwalaan mo rin noon? Ang pagyaman, hindi tungkol sa swerte, hindi rin sa laki ng sahod, kundi sa kung gaano ka kahanda baguhin ang mindset mo. Simula ngayon, piliin mong maniwala sa prinsipyo, hindi sa pamahiin. Magplano, magdisiplina, at mag-educate. Kasi ang pera, mabilis mawala. Pero ang tamang mindset, panghabang buhay. By the way, kung gusto mo ring magsimula sa pag-aaral ng pera at investments, iniligay ko sa description yung mga top financial books na personally kong nire-recommend. Affiliate links yan. Ibig sabihin, kapag bumili ka gamit yung link, may maliit akong komisyon pero walang dagdag na bayad sa'yo. Sa ganitong paraan, natutulungan mo rin akong makagawa pa ng mga free videos tulad nito. Maraming salamat sa support.